Paano nagtuturo ang Espiritu sa tao ayon sa Biblia? Ang Espiritu Santo ay nagtuturo sa atin sa iba't ibang paraan. Narito ang ilang mga talata mula sa King James Version sa Tagalog na nagpapakita kung paano tayo tinuturuan ng Espiritu Santo. Juan 14:26. Datapwat ang mangaliw. Sa makatuwid bagay ang Espiritu Santo na susuguin ng Ama sa aking pangalan. Siya ang magtuturo sa inyo ng lahat ng mga bagay at magpapaalaala ng lahat na sa inyo'y aking sinabi. 1 Corinto 2:13, na ang mga bagay na ito ay aming sinasalita, hindi sa mga salitang itinuturo ng karunungan ng tao, kundi ng itinuturo ng Espiritu, na inihahalintulad namin ang mga bagay na ukol sa Espiritu sa mga bagay na ukol sa Espiritu. Nehemias 9:20. Iyong ibinigay din sa kanila ang iyong mabuting Espiritu upang turuan sila, at hindi mo inalis ang iyong mana sa kanilang bibig, at binigyan mo sila ng tubig sa kanilang kauhawan. 1 Juan 2:27. At tungkol sa inyo, ang pagkapahid na sa kaniya'y inyong tinanggap ay nananahan sa inyo, at hindi ninyo kailangang kayo'y turuan ng sinuman. Ngunit kung paano kayo'y tinuturuan ng kaniyang pagkapahid tungkol sa lahat ng mga bagay at totoo at hindi kasinungalingan, at kung paanong kayo'y tinuruan nito, ay gayon kayong nananahan sa kaniya. Ang mga talatang ito ay nagpapakita na ang Espiritu Santo ay gumagabay, nagtuturo, at nagpapaalala sa atin ng mga aral ng Diyos na tumutulong sa atin na maunawaan ang kanyang kalooban at mga salita.